So sa video na to guys, aakyatin natin yung pinakamataas na tore. Tapos tatalunin natin ito. Pero bago tayo magsimula, marami pa sa inyo ang hindi na-subscribe. Kaya i-subscribe mo na yun ha, at i-like mo na rin yung video. Maraming salamat. Let's go! Uy, grabe naman boy ha. Kakagaling nga pala natin dito sa may malaking school bus na yan. Tignan nyo ba naman mga tropa, mas malaki pa sa akin yung gulong. <laughs> Higante pala to naghatid sa amin dito mga tropa. Papunta doon sa napakataas na tower. Kung napakataas pala nun, halos hindi ko na nga makita yung pinakatuktok. Kakayanin ba natin yun? <laughs> Pero bago yun mga tropa, teka lang, may pupuntahan muna tayo dito syempre. Ayan oh, nakikita nyo ba yan? Meron ditong mga itlog. <laughs> Kaso nga lang, hindi ko alam kung ano pwede nating makuha dyan. <laughs> Kasi wala pa naman akong pera. Pero meron ditong murang itlog. Ayun oh, nagkakahalaga lang siya ng 200. Tapos yung sumunod 20,000. At ang panghuli, 1 million. Nako, di ko kayang bilhin yon. <laughs> Teka, meron ditong free gift oh. Redeem nga natin to. Ayun, nakakuha ko ng shark. Tapos meron pang 100. Grabe, ang dami kong pala pwedeng i-claim. Ayan, kunin natin to lahat guys. Uy, teka, may sumusunod sa likod ko. Ito ata yung nakuha nating shark. Grabe, ganda. <laughs> Tara, susubukan na nga pala nating umakyat dito mga tropa. Ayan oh, tignan natin kung kaya. Uy, nakakapanginig naman ng tuhod to. Andito pa lang ako sa pinakababa. Pero medyo kinakabahan ako. <laughs> Tara nga, subukan nating umakyat boy. Ayun oh, grabe. Anong oras kaya ako nga abutin dito? <laughs> Baka abutin na ako dito ng kinabukasan kapag ginusto kong puntahan ng pinakatuktok. <laughs> Nakaka 120 meters na tayo mga tropa. Teka lang, meron dong parachute oh. Akyatin ko kaya yun? <laughs> Anong sa tingin mo, shark? <laughs> Nga pala guys, may bago tayong alaga. Comment nyo naman kung anong gusto nyong ipangalan natin sa kanya. Ayan kasi siya oh, nakabuntot lang siya sa atin sa likod. <laughs> Tara, dalian natin. Subukan pa natin umakyat dito. Tsaka meron pala ditong auto climb oh. Pipindutin ko lang at kusa nang aakyat. Grabe, galing na itong auto climb ba. Hindi na ako napapagod kakapindot. Sino? Automatic na kasi siya. Tsaka tingnan nyo naman yung ating alaga. Bakit parang may rainbow? <laughs> Apakaastig. So titigil nga pala tayo kapag nandoon tayo sa may taas ng ulap mga tropa. Wala akong makita guys. Andito na yata ako sa may ulap. <laughs> Tignan nyo. Grabe, naabutan na natin yung ulap. Siguro it's time para tumalon, para masubukan naman natin. Tara, let's go. Uy, tumalon ako guys. Ooh, grabe, ang dami kong mga naipong pera dun ah.
<laughs> Wait lang. So ibig sabihin, mas marami pala tayo makukuha ang pera pag mas mataas yung inakyat natin dito sa may tower. Aba, ayos. Pero bago mangyari yun, syempre. Wait lang, ano bang ginagawa ng mga tropa dito? Ito, meron dito. Uy, claim daw natin yun guys. What? May nakuha akong parang regalo. Ano yun? <laughs> Sige, wait lang. Libot-libot pa tayo dito. Baka may mga secret-secret dito guys eh. Sayang naman kung hindi natin kukunin. Pero susubukan ko nga pala bumili muna ng itlog dito. Ayan oh, meron ditong babae. Hi miss. Bumibili rin siya nung tagda 200 na itlog mga tropa. Siguro konti lang din yung pera niya. Katulad natin. <laughs> Eto naman, meron ditong mayaman oh. Pumunta siya sa may tagi 1 milyon. Grabe. Bossing, baka pwedeng manghilimos. Eh, pambili lang ng itlog. Yung tagto 200. <laughs> Kung gusto mo, yung tag 1 milyon ang ilibre mo sa akin. <laughs> Naku guys, di yata tayo pinapansin ng lalaki na to. Eh, tignan mo naman, ang dami niya ng mga pets. Meron dito nagkikinang-kinang. Tsaka may gold. Oh, min. Sana all. Tignan mo nyo naman niya sa akin. Isa lang, shark na parang may kidlat. <laughs> Pero sige sige mga tropa, titignan ko nga muna dito sa may bag ko. Ah, eto pala yun. Eto pala yung mga alaga natin. Sigurado, magiging lucky tayo kapag nag-spin. Tara, subukan nga natin mag-spin mga tropa. Libre lang daw oh. Ayan oh, spin na natin. <laughs> Ano kaya makukuha? Uy, nakakuha tayo ng 300. Wow, napakabangis. Sulit na sulit yun ah. Tara, subukan na nga natin umakyat guys. Abutin naman natin itong mas mataas dun sa ulap. Tara, direktahin na natin to mga tropa. Sama naman natin si Sharky. <laughs> Tara guys, akyat na tayo dali. Yan, grabe, medyo nanghina na ako ah. Pero sige, pagpapatuloy pa rin natin yung pag-aakyat natin dito. <laughs> Ayun oh, buti na lang may sumusunod sa atin guys. Si, ang lonely naman natin kung mag-isa lang tayo boy. Ayun oh, tignan nyo, napakataas na natin. Mamaya, susubukan natin yung pinakatuldok na guys ah. Okay. <laughs> What? Ang bilis naman ng lalaki na yun mga tropa. Paano niya naman nagawa yun? <laughs> Yun oh, meron dito nakaparachute. Uy, nakaabot na tayo kay parang nakaparachute. Kanina hindi tayo umabot dyan. Tara, sobrahan natin yan mga tropa. Lagpasan din natin tong ulap na to. Ito yung kanina pala eh. So ibig sabihin hindi pa pala ako umaabot sa kanina. Mali pala ako na sinabi sa inyo guys. Kaya eto na boy. Oh min, napapagod na daw tayo. Bakit naman ganun? Bumabagal na yung akyat natin guys. Nako nako, sige. Okay lang yan. Akyatin pa rin natin ang akyatin. Ayun oh, tignan nyo guys, maabutan na natin dito yung mga lumilipad na mga ibon. Ayan oh, konting tiis na lang wan. Ang bilis naman nun. Paano ba bumilis ang takbo? Eh siguro nga dahil hindi na ako masyadong makaakyat kasi pagod na. Kaya ang bagal-bagal ko. <laughs> Ayun mga tropa, paabutin ko lang muna siguro ng 100. Sobrang bigat na ng aking pakiramdam. Ayan oh. Kaya siguro itatalon ko na to. Let's go!
Uy, grabe, bug. Sayaw-sayaw tayo dun boy kasi medyo mataas yung naakyat natin. Eto na guys, bibili na tayo ng itlog. Yung tag 200. <laughs> Hatch na natin to mga tropa. Ano kaya makukuha ko dito? Uy, nakakuha tayo ng dog na rare. Grabe, ang napakaswerte. So ibig sabihin, dalawa na yung alaga natin guys. Ayun pala eh, parang pet simulator pala yung laro na to. Meron ka ring mga alaga. <laughs> Napakabangis naman. Tsaka meron pa tayo ditong i-redeem. Tara, i-redeem na natin to, 1,000. Grabe, may makukuha pala tayo after 7 minutes. Hintayin natin kung ano yun. Pero wait lang, parang may napapansin ako dito. Meron lumalapit dito kay pare. Pare, ano mga tinitinda mo?
Hindi ako nagtitinda, pare.
Pat, hindi ka nagtitinda. Eh may nakalagay nga dyan, no? Wing. So ibig sabihin, pakpak. Magkakaroon ng pakpak ganon.
Eh kung marami kang pera, pare, magkakaroon ka.
Naku, maraming pera daw guys. Eh ang pera ko dito, 3,000 lang eh. Kulang na kulang siguro to.
Pero huwag kang mag-alala, pare. Meron ako dito mga murang itinitinda.
Uy, meron ba? Sabi mo naman wala eh. <laughs> So meron pala siyang murang itinitinda guys. Siyempre, eh, silipin natin yan. Ano ba yung mga mura na yan? Uy, Sparkle Wings. Nagkakahalaga lang siya ng 30 pesos. Siyempre, eh bibili na natin yan. Ayun guys, nabili ko na yung wings na kulay puti. Para na akong angel. <laughs> Pampabilis daw tong umakyat eh. Totoo ba yun kuya?
Oh, tama, pampabilis yan umakyat. Kaya balik ka dito kapag marami ka ng pera. May mabibili ka pang mas maganda dyan.
Uy, ayun naman pala eh. Mayroon naman pala tayong mas mabibili pang mas maganda dito. Pero syempre, kailangan muna natin tong subukan. <laughs> Tara, subukan na natin to guys ha. Let's go. Akyat na tayo. Grabe, ang bilis ko nang tumakbo. <laughs> Tignan nyo guys oh. What? Ito pala yung ginamit na teknik ng lalaki kanina. Kaya nalagpasan niya ako ng mabilis. Okay, mamimili lang pala tayo ng mga items para mas gumaling at para mas lumakas. Tara tara, akyatin na natin to. Lalagpasan ko kanina yung ulap at saka yung mga lumilipad na ibon. <laughs> Ang tulin-tulin ko naman ang sing umakyat dito. Yun, nalagpasan ko na rin yung ulap sa wakas. At eto na, malalagpasan na naman natin tong mga lumilipad na ibon. Sobrang dali ko na lang napuntahan. Kanina ang bilis ko na rin napagod eh. Pero ngayon, hindi pa ako napapagod. <laughs> Ito na mga tropa. Grabe, sobrang taas na natin. Tignan nga natin yung ilalim. What? Hindi ko na makita yung pinakababa. So ibig sabihin, matuktok na talaga to. Pero hindi pa, malayo pa talaga tayo sa pinakamakatotohanan. Eh nandito na ako sa may parang kulay red. Nice! Umabot na ako sa may kulay pulang tower. <laughs> Ayos! Oh no! Sinabi sa akin napapagod na ulit ako. Ako sigurado magdadahan-dahan na naman yung pag-aakyat natin dito mga tropa. Eto na, mukhang nararamdaman ko na. Bumabagal na ako. Pero nakaabot naman ako sa hot air balloon. Ayos! <laughs> Tara, dire-diretso na natin yung pag-akyat mga tropa. Ito na, meron na akong 350 coins.
Ayos. <laughs> Uy, naku, bumabagal na talaga tayo. Pero yung mga alaga ko mukhang okay na okay pa sila, no? Naku naman. <laughs> Sige, akyat mo yan, tol. Huwag kang mapapagod. Eto guys, slow muna tayo. Pero umabot naman ako sa may kulay violet na bakal. Oh, kaya mo yan, sige. Iakyat mo pa, pre. Paabutin mo ng 500. Kaya ba? Pero mukhang hindi na kaya guys. Pero i-check natin ha. Hanggang sa tumigil na talaga tayo sa pag-akyat. Ay, di ko na talaga kaya guys. Pero umabot ako dito sa may parang eroplano. Siguro tatapatan ko na lang siya tapos itatalon ko na to. Ayan guys, pantay na kami ng eroplano. So it's time para tumalon. Let's go! Uy, grabe, may pak ako. Hanggang saan kaya ako makakapunta? One, ang bilis ko naman bumaksak. <laughs> Akala ko pa naman sobrang tagal nun. Ang taas-taas ng inakyat ko tapos ganun lang kabilis ang pagbaksak ko. Ako naman, kailangan talaga natin mag-upgrade na mag-upgrade dito. Teka lang, check ko nga muna yung bag ko dito guys. Wait lang, may mayroon ba akong bago? Parang wala. <laughs> Sige, sige, hihintayin ko na lang pala muna tong matapos yung oras para makakuha ko ng free gift. At saka bibili ko mamaya kay Manong ulit ng bagong pack, pampabilis. At yun nga guys, andito ako sa may taas ng bus kasi tinitingin ko matatapos na yung oras. Eto na, tapos na. Pwede na nating i-redeem. Tignan nyo guys, may nakuha tayong bagong alaga. Ayun oh. Uy, grabe, nakikita nyo ba siya guys? Siya yung nasa gitna. <laughs> Ayun oh, isa siyang pusa. <laughs> Okay guys, eh kayo ba may mga alaga rin kayo sa larong climb and jump? Kung oo, eh baka pwede nyo akong bigyan ng pet. <laughs> Konti lang kasi yung mga pet ko dito eh. At saka mabagal pa akong umakyat. Siguro kailangan nating bumili ng bumili para mas bumilis tayong umakyat sa tower na napakataas. <laughs> Teka nga lang, tanungin ko nga si pare. Baka meron pa ditong paano mga tinitinda. Pare, pare, bibili ako ng bagong pack. Ang bilis kasi nito. Pero baka may mas mabilis pa.
Uy, oo naman pare. Meron pa akong mas mabibilis dito. Bili ka na uli.
Uy, meron pa pala eh. Teka nga lang, check natin. Meron dito guys, oh, Pat Wings. Nagkakahalaga siya ng 85. Aba, mura lang pala to eh. <laughs> At saka meron pala siyang iba pa. Ito, kaya pa natin itong bilhin. Bilhin lang na bilhin natin hanggang sa maubos ang pera. Pwede ba yung ganun? <laughs>
Uy pare, eh naisip mo palang bumili ng bumili. Eh mas maganda yun kasi mas mabilis yung pinakamahal.
Aba, ayos. Ganun nga yung planong gagawin ko. Teka lang guys, bibilin ko to. May wing po guys oh. Kaso 760. <laughs> Tsaka meron pa dito guys. Ayan oh, para na akong tutubi. Kaso di pala abot yung pera ko. <laughs> Ito lang yung nakayanan ng pera natin mga tropa. Yung parang paniki. <laughs> Paniki ba to? Basta kulay dilaw yung pakpak natin. Kaya tara, susubukan natin ulit umakyat para makaipon tayo ng pera. <laughs> Tara, let's go, let's go. Akyatin na ulit natin to. Eto guys, check natin kung mabilis tayong umakyat ah. Pero wait lang, meron ditong libro. Basahin ko muna. So meron daw tayong mission dito. Kailangan natin makabenting talon. Tapos meron tayong makukuhang reward. Okay, Tara, akitin na natin to. Grabe ang tulin. <laughs> Tignan nyo guys, oh. Ganito pala para mas mabilis tayo makakaipon ng pera eh. Kailangan lang natin bumili ng iba't ibang klaseng mga pakpak. <laughs> Ayun oh, aabutan ko lang yung ano na yun, yung eroplano kung saan tayo huminto kanina guys ha. Kasi doon ako kanina. Kaya doon tayo mag-i-stop ulit tapos tatalon at bibili ng panibagong pakpak. Ayos ba yun? Tara tara, dalian natin. Abutan ko ulit yung eroplano na yon. Yun guys, nasa eroplano na ulit ako. Let's go! Talon! Eh teka nga lang guys. Yun, ang dami kong nakuwang pera. Tara, bili tayo ng bili kay Manong kasi meron tayong 34,000. Ayan, unlock na natin. Ganito pala ang ano, ang pinaka-technique. <laughs> Ayan oh, bibilin ko ng 120K. Nako, wala na akong pera. Pero tignan nyo naman yung pakpak ko. Ang ganda-ganda na. Makakaakyat na tayo dyan sa pinakamataas na tower ng mas mabilis. Kasi nakapakpak na tayo ng mas maganda. Teka, ano bang tawag sa pakpak natin? Anong nakalagay eh? Dito ba yun? Basta, akitin na natin to. <laughs> Ayun si pare oh. Kaya ko niyang habulin. What? Ang tulin naman nun. Paano niya nagawa yun guys? Siguro sobrang tagal niya nang umakyat sa tower. Kaya try natin ha. Uhuy, grabe ang tulin ko. Akyatin ko lang nang akyatin to hanggang sa pinakadulo. <laughs> Para makabili ako ng mas magaganda pang mga pakpak. <laughs> Dali, dali. <laughs> Ito guys, makakaabot na tayo sa may parang spaceship ng ano, sa may outer space. Ayan oh, wow, nalagpasan na natin yon. Grabe, ang bilis talaga natin. At kung makikita nyo dito sa may mapa ng tower, eh halos nasa kalahati na tayo. Ito nga si pare, pagod na pagod no. Teka lang, tingnan nga natin si pare. Uy, ay babae pala to. Pagod na pagod na siya. <laughs> Eh dapat ibaksak mo na yan kung ako sa'yo. Tapos bumili ka ng pakpak na mas maganda <laughs> para mas matulin at mas mataas ang mararating. Kaya tara guys, iwan na natin yan kasi mamaya tayo rin yung mapapagod. <laughs> Tingnan nyo mamaya, pagod na to. Naku guys, hindi na rin talaga kaya. Ang bagal na ng akyat natin. Siguro kailangan ko na tong italon para makabili pa tayo ng mas magandang pakpak ha. Let's go! Ayun oh, bug! Sobrang taas natin. Bug! Nakaabot tayo ng 120,000. Try, bili pa natin to ng mas mahal no? Para maabutan na talaga natin ang pinakatuktok ng tower na yan ha. Let's go! Pabili pa ulit. Ito guys oh, sakto yung pera natin, 120. Aba, tignan nyo. Napakaganda na ng pakpak natin. Kulay violet. Siguro ito na yung tatapos na ito hanggang sa makuha natin ng trophy sa tuktok no. Tara, subukan natin. <laughs> Uy, wait lang. Si Dokling pala to ah. Ay, Dokling. Tara, umakyat na tayo sa pinakatuktok. Let's go. Buhog. Ang tuli natin mga troma. Grabe guys, mararating ko na siguro yung pinakatuktok. Tignan nyo, 11,000 na tayo. Wait lang, may katapusan ba to? Eh kung mapapansin nyo, nasa pinakataas na tayo guys eh. Kaso, parang pagod na pagod na ako. Oh no! <laughs> Tignan ko lang guys ha kung ano mangyayari. Pero bumabagal na kasi yung pag-akyat natin guys eh. Naku naman. Tatalon ko na to. Let's go!
Kaya naman guys, eh mukhang dito ko muna tatapusin ang video. Sana nag-enjoy kayo. So yun lang. Bye-bye! Huwag niyo kalimutang i-like.